Shout out mga guys, alam nyo ba para saan itong ginagamit ko? Panoodin mong video ito kapag meron kang sasakyan para malaman mo anong purpose nito.
Bilang isang mekaniko, dapat tayo mag-invest sa mga gamit para yung customer natin ay masatisfy natin sa lahat ng ginagawa natin, no?
Now, gamitan natin ito.
Katulad nito guys, meron akong endoscope. Chichikin natin yung loob ng piston kung ano yung makikita natin para meron tayong feedback na pwede nating maibigay sa customer.
Dito tayo sa
Lalo na kapag may complaint sila at maibigyan po natin yung satisfaction ng ating mga customer.
piston number 1.
Ang kahalagahan lang nito, makikita natin kung ano yung sa loob ng kanyang piston, ito ba malangis, ito ba ay tuyo, ito ba ay natawag natin makarbon.
Wow.
Para mapayuan natin siya at malinis ang kanyang carbon sa piston.
Masyadong makarbon.
Katulad ng nakita natin dito, may mga carbon na siya ng onte at sinisilip po natin ang kanyang pong piston 1, piston 2, piston.
Carbon.
Ito ang sasakyan nito, Alto 800. So yan po yung makikita natin. Ang endoscope na ito ay ginagamit ito sa outside, inside ng engine, lalo na kapag meron siyang tagas at gusto po natin makita. At sa ganitong sitwasyon, kung gusto niyo po magpa-service sa akin ay nandyan po yung telephone number natin at makikita po ninyo at naglilinis din tayo ng tinatawag natin na
Ito sa piston number 2.
catalytic. Naglilinis din tayo ng ating throttle body at injector. At yan po yung mga ginagawa po natin.
Ating carbon.
Siyempre lahat yan ay meron tayong home service din tayo sa tinatawag natin PMS. So yan guys, no, nakita natin at ginagamit natin ito. Napaka-importante bilang isang mga mekaniko o technician na mayroon tayong mga gamit na ini-invest. Hindi lamang yung sinasabi natin sa customer, bagamat lahat yan ay tama, walang mali, pero minsan ang customer po kasi nagbabayad sila ng malaki, ay kailangan din natin mag-invest ng gamit. Magsabi sa kanila at mapayuan.
Tayo.
At napaka-importante na una, meron tayong mga scanner, meron tayong endoscope, meron tayong pan-check ng battery, marunong tayong maglinis ng mga injector, meron tayong panlinis ng catalytic. So lahat naman po mga mekaniko niyan ay marunong. So kung ikaw guys, meron kang mekaniko na pinagkakatiwalaan mo, manatili ka na dyan at malaking bagay silang may tulong sa inyo. At sa mga wala pa po nagmi-maintain sa kanilang mekaniko, nandito lamang po si Mr. Padz Mechanic. At about naman sa automatic transmission, gumagawa din kami ng automatic transmission. Kaya kung willing and able kayo magpagawa, nandyan po yung aking telephone number, kontakin nyo ako. Muli po, no, si Mr. Padz po to, at meron kayong mga problema o tanong, PM nyo lamang ako at baka makatulong ako sa inyo.
Dito sa throttle body, tingnan natin throttle body.
So yun lang po yung mapapabot ko po sa inyo. At tulad niyan, tinignan din natin ang throttle body na ito. Ay may mga chemical po tayong nilalagay kapag gusto niyo po magpalinis ng throttle body, catalytic, oxygen sensor, at yung ating po natawag na carbon at injector po. So muli guys, maraming maraming pong salamat sa inyo, ang inyong kaibigan, nagpapayo si Mr. Padz. At kung bago ka pa lamang sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-follow, like, and share sa mga video kong ito. Thank you!